Alam mo ba?
Nitong Lunes, May 12, tayo muli ay naghalal at nagluklok ng mga leader na uupo upang maglingkod sa ating bayan. Kaya naman, matapos bumoto, nilalagyan tayo ng electoral ink, indelible ink, electoral stain o phosphoric ink. At syempre, naging laman ito ng stories ng karamihan sa social media para ipakitang bumoto sila. Pero, para saan nga ba ito? Ang electoral ink o mas kilala bilang indelible ink ay isang espesyal na uri ng tinta na hindi agad nabubura. Kadalasan, ito ay may halong phosphoric substance na nakikita sa ilalim ng UV light. Ipinapatak ito sa daliri ng botante, karaniwang sa kanang hintuturo bilang patunay na siya ay nakaboto na. Ginagamit ang ink na ito upang maiwasan ang multiple voting o flying voters. Dahil hindi ito agad nabubura, madaling makikita ng mga election officers kung ang isang tao ay nakaboto na. Isa itong simple pero epektibong paraan para sa transparency tuwing halalan. Ito ay unang ginamit sa halalan sa India noong 1962 at sa paglipas ng panahon, ginamit na din ito ng iba pang mga bansa. Pero alam nyo ba na ang orihinal na ito ay pinapahid sa buong daliri at hindi sa kuko? Bago ang 1971 election sa India, nanawagan ang ilang kababaihan na huwag itong ipahid sa daliri dahil hindi ito magandang tignan lalo na sa araw ng kasal. Dahil dito, ipinag-utos ng Election Commission ng India na sa kuko na lang ipahid ang indelible ink. Sa Pilipinas, inilunsad ito para labanan ang dayaan sa panahon ng manual voting at hanggang ngayon, kasama pa rin ito kahit sa automated elections. Kung kayo ay nagtataka kung ligtas nga ba ang indelible ink, oo, ito ay ligtas sa balat, non-toxic at dumadaan sa pagsusuri ng mga eksperto bago ito gamitin sa halalan. May mga pagsusuri rin na isinasagawa ng COMELEC at iba pang ahensya para siguraduhin epektibo at hindi ito nakakasama sa kalusugan. Pero huwag mag-alala dahil nagtatagal lang ang kulay nito sa loob ng 3 o 4 na araw. Sa mga bansa tulad ng Pilipinas kung saan mahigit 68 milyong botante ang inaasahang makikiisa muli sa halalan, mahalaga ang ink na ito bilang isa sa mga nagpapatibay ng tiwala ng publiko sa sistema ng pagboboto. Kaya naman, ang marka sa ating daliri ay bakas na tayo ay aktibong sumasali sa eleksyon. Ito rin ay simbolo ng pagkakaisa, pagkilala sa demokrasya at pagtatanggol sa katotohanan. Isa rin itong paalala na ang boto natin ay mahalaga at ito ay dapat igalang at ipaglaban. Ngayon, alam mo na!